Yo, what's up mga kaibigan? Nandito tayo magkwentuhan. Nilatag na ang ilang importanteng schedule ng N B A. Opisyal nang magaganap ang first N B A game ng twenty twenty-five twenty twenty-six N B A season sa October twenty-one. Bale, October twenty-two nga yan sa atin sa Pilipinas. Ang unang game ay sa pagitan ng defending champions O K C Thunder at makakaharap naman nila ang Houston Rockets na may Kevin Durant na, Dorian Finney-Smith, Clint Capela at iba pa. Agad nga na masusubukan ng defending champions kontra sa team na sinasabing ng madami bilang ang second best team sa West at may kakayahan na agawin ang kanilang trono bilang ang West Champions. Kaya naman very exciting matchup nga kagad dito as long as everyone is healthy. Agad naman itong masusundan ng bakbakan ng Los Angeles Lakers at ng Golden State Warriors. Sila pa din nga ang main event mga kaibigan sa opening day, LeBron James versus Stephen Curry, at andyan din sila Luka Doncic, Jimmy Butler, Austin Reaves at Draymond Green. Magaganap din sa game na ito ang Lakers debut nila Marcus Smart at DeAndre Ayton. Ang game na ito ay patunay na si LeBron at Curry pa din nga ang main attraction ng N B A. Patunay nga ito ng kanilang galing at consistency, subalit andun din ang concern sa N B A na hindi pa rin sila nakakahanap ng bagong mukha ng liga na tulad nila LeBron at Curry na may matinding karisma sa mga fans. Medyo kakaiba nga ang sitwasyon ng Lakers at LeBron mga kaibigan. Sa Lakers ay si Luka Doncic ang kanilang face ng franchise, subalit si LeBron ay isa pa din sa mga mukha ng N B A. Sa Christmas games naman ay sisimulan nito ng Cleveland Cavaliers at ng New York Knicks, ang dalawang team na projected bilang ang mga team na mahahawakan ang top two spots sa Eastern Conference next season. Masusundan niya ng O K C Thunder at ng San Antonio Spurs. Kasunod naman niyan ay ang Los Angeles Lakers kontra sa Houston Rockets. Probably ang first Christmas matchup ni LeBron and Kevin Durant after a very long time. Kasunod naman niyan ay ang Dallas Mavericks kontra sa Golden State Warriors. Curry versus Klay Thompson nga ulit ito mga kaibigan. At last and final game sa Pasko ay ang matchup ng Denver Nuggets at ng Minnesota Timberwolves. Sa mga ganitong games din ay kapansin-pansin na ang mga games ay karamihan Western Conference teams ang featured dahil karamihan nga ng mga bigating stars ay nasa conference na ito. Habang ang unang game naman ng Los Angeles Lakers at ng Dallas Mavericks ay magaganap sa N B A Cup. Obviously, ang inaabangan dito ay ang paglalaro ni Luka Doncic kontra sa Mavs. Subalit isa pa ditong aabangan ay ang tapatan ng oldest player sa N B A and former number one pick LeBron James at ang youngest player sa N B A ngayon and recent number one pick Cooper Flagg. Isa din sa inaabangan na matchup ay sa October twenty-two, ang tapatan ng number one pick Cooper Flagg at number two pick Dylan Harper sa game ng Dallas Mavericks at ng San Antonio Spurs. Alin ba sa mga matchup na ito ang pinaka-inaabangan nyo?